Haring Bangis, ask ko lang po kung bakit po naging ganito ang katawan ng bodybuilder na ito. Parang sumobra po yung laki ng tiyan niya. Hindi na po proportion sa katawan. So ayan, sagutin natin tong tanong. Bakit nga ba nagkaganito? Tingnan nyo, ang laki ng tiyan. Okay, makikita niyo yan kahit nakaharap siya. Alam na alam mo na na malaki yung tiyan nito ni Kuya. So hindi ko alam pangalan nito. Tapos nakalagay doon sa taas, what is this guy's diet? So explain natin bakit. Ayan, no, kita nyo. Botchog eh. Botchog. So pangit po tingnan. Kahit malaki yung katawan mo, kahit ugat-ugat na yung mga katawan mo, pangit tignan kasi ang laki ng tiyan. Okay? Parang hindi siya ano, hindi siya aesthetic tignan, hindi siya symmetrical. Okay? Ang laki ng tiyan eh, oh. Parang may laman na ano eh. Melon eh. Parang may pakwan sa tiyan eh. So, bakit po nagkakaganyan? Unang-una dahil po yan sa steroid. Okay? Pag nag-steroid ka, guys, lalaki talaga ang tiyan mo. Kasi, pag nag-steroid ka kasi, ayan oh, laki oh. Kailangan mong kumain ng kumain. Okay? Pag nag-steroid ka, kailangan mong kumain ng kumain para lumaki ka. Ngayon, ang tendency niyan, kapag kain ka ng kain, syempre, lalaki yung tiyan mo. Kasi parang ang tiyan natin parang ano yan eh, parang goma, rubber. Habang kain ka ng kain, palaki ng palaki yan. Okay? Palaki ng palaki yan. Kaya meron kayong makikita minsan na ang lalaki ng tiyan. Kahit ano, yung alam nyo yung ang laki ng tiyan, kahit wala namang laman, kasi po, lumaki na. Okay? Sanay na sa malalaki. Okay? Ngayon, <clears throat> paano natin maiiwasan yung ganyan? Halimbawa, gusto mo palaki ng katawan, eh, gusto mong kain ng kain eh. Ngayon, ang gagawin nyo po dyan, pwede kayong kumain ng kumain, pero small portion lang. Okay? Every 3 hours, pwede kang kumain. Halos lahat ng coach na sinasabi, every 3 hours, kumain ka. Okay? Pero dapat hindi masyadong madami. Ang pagtansya po niyan, nasa dapat kasing laki lang po ng kamao mo. Ganyan lang po dapat ang kakainin mo para hindi lumaki ng ganyan. Sobrang botchog niyan, guys. Ayan, oh. Okay? Pero, syempre, kapag nag-steroid ka, ganyan. Kasi kailangan mong kumain ng kumain eh. Lalo na ito, bodybuilder to. So, kailangan niyang kumain ng marami para lumaki ng lumaki yung katawan niya. Ang problema, sumabay yung tiyan niya. Kaya, no, tingnan nyo, kahit tuyong-tuyo na yan, tuyong-tuyo na yan, ha, kasi tignan mo, kitang-kita na yung mga ugat niya, oh. Tuyong-tuyo na yan, tas yung cuts ng tiyan niya kita na. Pero sa sobrang laki ng tiyan niya, ang laki na ng mga organs niyan sa loob. Yun po ang medyo delikado na. Kasi, hindi na ano eh, hindi na healthy yung loob eh. So ayan, kung makikita nyo, tignan nyo yung shoulder niya dito. Parang may inilagay sa shoulder. Ayan, oh. Ibig sabihin po niya, nag-i-steroid po talaga to. So hindi natin alam kung ano yung mga tinitake nito, pero baka lahat ng klase ng steroid tinitake nito. Kaya grabe, tignan nyo. Sobrang, para sa akin, hindi na maganda yung ganito. Parang nakakadiri na. Kung makakita ko ng sa personal ng ganito, tapos ganyang kalaki.